Kong at Godzilla tumigil sa kanilang hidwaan at magkasama para talunin si Scar King at ang pinakamalakas na bingi lahat. Paano nila malalampasan ang mga hamon? Nagsisimula ang pelikula sa laban ni Kong laban sa Hound ng mga Titan. Ngunit ang malakas na suntok ay sumusugat sa katawan niya. Siya rin ay humaharang sa daan patungo sa bayaning Kong sa pamamagitan ng pagwasak sa lugar sa mga piraso. Tumatapak siya sa buong lugar gamit ang malaking piraso ng kahoy at sinisira ang kanilang lakas sa pamamagitan ng paghiwa sa kanilang mga kasamahan. Ang patay na Titan ay hinati sa duwang at pinahihintulutan ni Kong ang pagtulo ng dugo nito sa kanyang katawan para masaliksik ang kanyang nakakatakot na wakas. Ang kahusayan na ito ay nagpapanginig sa dugo sa kanilang mga ugat at si Lau 0027Y tumatakas. Pagkatapos linisin ang nakakadiring dugo ng Titan, kumain si Kong malapit sa isang hiwa, magbibigay siya ng masarap na pagkain, ngunit ang ngipin ang nagpigil, hindi rin niya magagawa ang protektahan ng lobo. Ang kaya na nagnakaw ng mga bangkay ang buhaya at hindi ito maipigil. Bagaman pinagtatawanan siya ng isang palaka, hindi niya ito pinapansin. Sa ngayon, Doctor, inilahad ni Andrews ang tungkol sa teritoryo ng Godzilla at Kong. Siya rin ay nag-aaral ng Hollow Earth at iba pang Titans doon. Si Kong ang pinakainisip na huli sa pamilya at isang walang pag-asa dingding palaging hadlang sa kanyang paghahanap. Ipinaliwanag niya na si Godzilla ay lumalaban sa mga nakakatakot na halimaw na ginagawang imposible para sa mga tao na makipaglaban, isang misteryosong kreatura na katulad ng gagamba sa Italia at Roma. Ang pinsala sa sangkatauhan ay malaki, ngunit agad na kumukuha ng kontrol si Godzilla. Binibigyan niya ng malaking sampal ang halimaw at sumasakay sa ito, kaya ang mga tentakulo ay nakakandado. Ang halimaw ay patuloy na sinusubukang manalo sa pag-iikot ng maliit na fragment laban sa mukha ni Godzilla, ngunit walang makahahadlang sa kanyang magnetic. Atakehin ang mga elektrisidad na atomic na lasers mula sa bibig ni Godzilla, durugin ang mga ugat nito, at puwersahing sumabog ang katawan ng halimaw sa mga piraso. Ang paglusong ay nasa lahat nito, at ligtas ang lungsod. Si Dr. Andrews at ang koponan ng Monarchs ay napapansin ang ilang pagyanig sa teritoryo ng Godzilla at nagpapakita ng mataas na pagsadsad ng momentum ang radyador. Ito ay hindi pa na-record noon at wala nang alam ang koponan tungkol dito. Ang yampo na anak ni Dr. Andrews ay nag-aaral sa isang espesyal na paaralang pang-edukasyon kung saan siya off habang nagtuturo. Hindi siya simpleng bata lamang kundi pinagpala, kaya nagsisimula siyang magkaroon ng pangitain. Iniain niya siyang graphite sa papel at gumuguhit ng ilang drawing. Guro inuungkat pagkukulang, tumatawag kay Andrews para talakayin drawing. Napagtanto niya agad na ang mga drawing ay katulad ng spikes mula sa radiator. Si Gia ang huling anak ng tribo ng E, kaya marahil ang kanyang mga pangitain at pagguhit nagtutugma sa ilang kakaibang pangyayari. Sa imbestigasyon sa tribong Ewe, isang malakas na bagyo ang pumatay sa buong tribo at iisa lang ang batang babae na nakaligtas. Iniligtas siya ng doktor. Si Jia ay nagsisimulang magkaroon ng naguguluhan na mga pangitain at ipinapakita ang kanyang pag-aalala tungkol sa pagkikita kay Kong sa Hollow Earth. Iniisip ni Dr. Andrews na dalhin siya roon dahil ang kanyang mga paningin ay palaging nagpapakita ng ilang hindi magkasunod na pangyayari. Nakita ni Dr. Andrews ang dating kaibigan na si Bernie at ipinakita ang mga drawing para sa tulong. Ngunit dati siyang kasamahan ni Andrews, kaya natutuwa siya na siya'y bumalik. Iniulat niya na hindi nanggagaling ang signal sa Titan, kundi sa mga tao. Nagpapahiwatig din ang mga drawing ng parehong bagay. Paano nga ba nakarating ang mga tao sa mababang daigdig at paano nagmumula ang mga signal?
Kailangan niyang alamin kung paano tulungan ang anak. Sa isang saglit, nakakatanggap siya ng abiso ng kilos ni Godzilla. Siya ay tao ng pagtulog at pagtulak palakad dito at doon rin. Si Kong lumalapit sa mga hari at yumuyuko sa sakit. Si Jia ay napapansin ang kanyang sakit at ibinubunyag ang kanyang pagdurusang ng ngipin para sa tulong. Isang veterano ang kinin siya ng pantid at lumipad kasama mga ngaso sa helicopter. Hinugot niya ang ngipin na may problema at pinalitan ng bago. Sinusubukan din niya maglandi kay Dr. Andrews pero mas mahusay siya sa pagtugon. Nagpapakita rin siya ng pag-aalala sa mga kakaibang panaginip ng anak. Umaasa ang veterano para sa kanya dahil may napakagaling na ina sa tabi. Si Kong ay nagigising at agad nararamdaman ang sakit. Si Kong at si Jijia ay nag-uusap gamit ang sign language, nagpapakita na sila'y nagkakaintindihan. Si Bernie sumasalunga at ini-inform si Andrews tungkol sa spikes. Iniulat niya na ang pagkakaiba ay nagpapakita na may isang tao mula sa kukulangin mundo ang tumatawag para sa tulong. Si Dr. Andrews nagpasya magtipon ng koponan ng expert para alamin ang pinagmulan. Si Jia ay tumatangging. Sumama siya sa kanila at pumayag siya at Femo Katao ang lumilipad papasok sa Hollow Earth. Sumali si Bernie matapos ang kapanapanabik na sesyon kay Dr. Sumali rin si Andrews at sila ay nahulog sa diving hole kung saan nagsisimula si Kong at Hollow Earth. Ito ay isang kahon ng radiation na puno ng kasiyahan at pakikipagsapalaran. Matapos ang malalakas na pagyanig, narating ng lumilipad na makina ang lugar at nagbigay sa kanila ng roller coaster ride. Nakarating sila sa lupa matapos halos mawala ang kanilang katinuan. Pagkatama, lumipat sa teritoryo. Maraming Verticians na may makinang nakatawan ang bumabati sa kanila gamit ang malambing na ungol. Si Celia ay hindi nakakasakit hanggang 00270, hindi mo sila sinasaktan. Sa nakabilang dako, naabot na ni Godzilla ang teritoryo ng Pransya. Anupat nagdulot ng labis na bioelectrical radiation, pinalaki niya ang lugar na may mga pakpak patungo sa kalangitan at pinalakas ang lupa para sa higit pa. Mga hari nagpadala ng ilang missile na may radioactive at pinumba ang libu-libong pagsabog. Siya ay sumipsip ng naglalabas na enerhiya at nag-charge para sa hindi kilalang layunin. Nakarating sila sa base ng monarkiya na sinira. Ang usok na sumusunog ay umaabot sa kalangitan at hindi mo maisip ang dami ng pinsalang idinulot. Nakitang may malaking pawikan sa pader malapit na hindi katulad ni Kong. Ibig sabihin may iba pang panganib na naghihintay sa kanila. Pumasok si Kong sa kuweba at natagpuan ang palakol. Napansin niya ang kakaibang kumikislap na pagbubukas na pinalalakas sa kanya. Lumundag kasama ang kanyang mapanindigang kintab na palakol. Isang entidad ay isang batang unggoy na lumalabas mula sa hamog na lupain. Si Kong ay sumusubok na maging kaibigan niya, ngunit kinagat niya ang daliri nito at umalingawngaw ng malalakas na kalat. Ang mga nakakatanda niya rin ay natagpuan si Kong dito at sinugod siya ng lahat ng kanilang lakas. Ngunit nagawa ni Kong na pabagsakin sila gamit ang kanyang malakas na pagapak at pagpalo ng bingit. Sinusubukan din niya pigilan ang isa na mahulog, ngunit lumiko kaya sadyang itinulak niya siya pababa sa burol. Ginagamit din niya ang batang unggoy upang pasabugin ang lahat kapag walang nakakamalas sa kanyang magiliw na kamay. Si Monkey ay patuloy na nagtatago, ngunit sabi ni Kong, dadalhin niya ito sa matatanda. Si Dr. Andrews nakatanggap ng senyales mula sa dungaw at iniutos ang barko na lumubog. Si Gia ay gustong malaman iyon dahil siya ay curious kung ano ang nasa loob. Mas may malabot ang paglanding, ngunit nakakatakot ang magulong lupa sa kanila. Kapag nilamon ng halamang may laman ang piloto, tumakbo sila upang iligtas ang kanilang buhay at mahimasmasan.
Pagkabahala ni Bernie.
Ayaw niya maging pagkain ng kahit anong halaman, ngunit may iba na gustong alamin Ang mga lihim na nakatago. Bagaman sinusubaybayan ng mga hari ang kakaibang kilos ni Godzilla, hindi nila makahanap ng kalinawan. Gayunpaman, maliwanag na nalulunod siya sa tubig upang labanan ng ilang Mega Titan, marahil ang kinang-kinang na tubig Titan. Sorpresa, natagpuan ni Gia likas na sibilisasyon ng tao sa ilalim ng sulat sa pader. Nalaman na mas matanda ang lugar kaysa sa kanilang lahi. Natagpuan din nila ang mark ng ina ng mga Titan sa isang pader. Maaari man itong matyo ng ilang mga lihim. Kaya subukan unawain ang mga posibilidad dito. Si Gia nakakita ng tanda mula sa kintab na insekto. Siya pumipindot ng isang daang daan papunta sa isa pang misteryosong lugar na sakop ng isang patak ng liwanag. Binutas ang butas at isang kumikinang na liwanag kumislap sa kanilang mga mata. Pumapasok sila sa isang marilag na lugar sa langit. Samantala, sinusundan ni Kong ang batang unggoy para makahanap ng kaaya-ayaan, ngunit sinisikap ng munting mapanlinlang na kaibigan na si Virus 027Y mapaibabaw sa teritoryo ng napakalaking Titan. Ito ay isang hayop tulad ng sawa na may mga matatalim na pangil at humihigpit laban sa Kong. Subalit si Kong ang bayaning kumupas sa mga halimaw at nagpapangilabot. Maliit na unggoy para gabayan ang tamang ruta. Sa pagkakataong ito, binakuran din niya ng mga piraso ng Water Titan, ang munting unggoy na kumokondisyon ng kanyang puso para kay Kong at nagpapahintulot sa kanya na umupo ng mas malapit. Nakarating si Godzilla sa teritoryo ng isa pang makinang na Titano at tinukso itong makipaglaban sa kanya. Kung hindi mahirap para kay Godzilla na labanan ang Titan dahil ang kanyang lakas ng pag-atake ay lampas sa limitasyon, sinikap niya ng tuso na pakawalan siya mula sa katawan at paganahin ang mataas na enerhiyang atomikong radyasyon sa pamamagitan ng bibig. Hinati ng mga atake ang halimaw sa mga piraso na bigla ang mga hari sa kapangyarihan niya at sinusubukang patatagin ang kanilang submarino. Sinalakay ng kanyang atake. Sa halip, si Andrews at iba pa ay napaliligiran ng ilang mga taong gubat. Dinala nila ang mga ito sa kanilang lugar na may mga hiwasayan ng mga gintong bato at sinaunang sibilisasyon. Sila ay nagtatangkang panatilihin ang kontak ng hindi dapat maliitin. Binabasa ng reyna ang mga kamay ni Gia. Malalaman nila na si Gia ay kanilang kapatid at nararamdaman niya ang koneksyon sa mga taong ito. Kay AU 3270, pinapadalhan ng signal si Gia para tawagin siya rito. Pinapasok sila ng reyna sa madilim na kwarto. Pinailawan ng likido. Ang mga pader ay ilang libong taon na at naglalaman ng mga labi ng sinaunang sibilisasyon ng tao. Ipinahayag na ang Hollow Earth at Surface Earth ay namumuhay ng payapa at ang mga unggoy ang responsable sa tao. Isang araw, isang napakalaking, galit na unggoy ang naghahamon ng labanan sa pagitan ng mga mundo upang manalo sa mundo sa ibabaw. Siya ang hari ng sugal na namumuno sa lahat ng iba pang mga unggoy. E nakarating si Kong sa lugar kung saan ang kanyang mga kaibigang kamukha ay nagtatrabaho ng masipag. Sila ay lahat sa ilalim ng pamumuno ng hari ng sugat at sumusunod sa kanyang mga utos. Si Kong tumutulong sa isang matandang unggoy mula sa nang A. Baka naman ang tunay na kapangyarihan ay nananaig pa rin. Si Harry Scar ang naglalakbay dito sa kanyang tuntunin na paglalakad.
Meron siyang buto na sandata sa leeg. Pinarusahan niya ang batang unggoy sa pamamagitan ng pagpatay sa kanyang ama. Dahil sa pagsalakay ng estranghero sa teritoryo, sinasaliksik ang mga peking ngipin ni Kong at nagpapalala ng galit sa himpapawid para gawing mas kapanapanabik ang laban. Pinawi niya ang kanyang sandata upang asarin ang Kong, ngunit itinigil niya gamit ang kanyang walang guwantes na kamay. Bagaman nakakabit ang sandata sa matalim na talim, nasira ang palad ni Kong. Nagsimula ang isang malamig paligid na laban at nangmamatay ng bawat leeg, nakikipaglaban ng pantay sa pagsiklab ng magma layer at mga tagasunod ng hari. Ang hari ng sugat ay natuklasan na ang hari ay may kakayahan, kaya't ipinakilala niya ang kanyang alagang si Shimo ang sugat. Si Haring King lang ang makapagpapakilala sa kanya dahil ang kanyang sandata ay may mahiwagang bato. Susunod sa kanya ng masunurin. Ang halimaw ay may balat na kumikinang at nakatali ng mga tanikala. Si Shimo ay napakalakas, ngunit patuloy pa ring lumalaban si Kong gamit ang kanyang palakol. Nakakapigil siya ng masamang sinag dito, ngunit hindi niya ito mapanatili ng matagal at nasaktan ang kanyang kamay. Narealisa ng batang unggoy na si Kong ay unti-unting humihina, kaya 00 2070, itinuro niya ang isang kuweba para makatakas. Ang hari ng saksak ngayon may hawak palakol ni Kong. Inumudan ni Kong ng mga manonood ng Scar King, ngunit pinaharang ng batang unggoy ang daan nila. Naiipon sila sa ilalim ng mga bato, tinutulungan si Kong na tumakas. Isa sa mga manonood ay patuloy sumusunod sa kanila habang naglalakad. Binabasa rin ni Dr. Andrews ang mga parehong banal na kasulatan sa mga pader. Naglalantad na si Godzilla ay nag-aayos para labanan si hari ng mga sisal at si Shimo, dahil alam niyang hindi niya kayang talunin ang sinaunang Titan na si Shimo gamit ang kanyang kapangyarihan. Si Shimo ay naging alagang siya, ang pinakamalakas na Titan sa mundo ngayon. Kailangan gisingin ang namatay na Diyos na si Mutra. Si Gia lang ang makakagawa dahil isa siya sa mga sinaunang iwii ng nasirang tribo. Dad ano no way gahanda sa ritual. Si Godzilla ay naglalakbay sa mga lugar na may mataas na plasma at radiation upang angkinin ang kapangyarihan. Ang tribo ng Iwi ay tumutulong kay Kong na makarating dito ng mabilis dahil kailangan rin. Binuksan ang portal at pumasok si Kong na sugatan kasama sa bagong kaibigan. Ang manonood ay nalalaman ang tungkol sa portal at iniuulat sa hari ng Scar. Siya ng 0027 ay galit at determinado sa kanyang laban kay Kong para sa kanyang alagang si Shimo. Sa kabilang banda, nasugatan si Kong ng malubha at iniuulat kay Gia ang kanyang mga sugat. Si Godzilla ay naging malakas at nagdudulot ng mga rosas na splinter sa kanyang likod dahil sa pag-absorb ng radyo. Ang team ni Andrews, sa pag-asang subukan ang isang augmentation sa sugatang kamay ni Kong sa panahong ito ng kahirapan, kanilang inihanda ito sa loob ng maraming taon. At inilagay niya ang elektronikong kamay sa aktwal na kamay ni Kong. Mas nadarama niya ang kanyang kapangyarihan at handang makipaglaban sa hari ng Scar. Ngunit kailangan niyang tawagan si Godzilla muna, kaya umaasa siyang makarating sa ibabaw ng lupa sa Ehipto. Tawag niya sa kanya ng malakas na sigaw, at sumasagot si Godzilla sa parehong dami ng sigaw. Si Godzilla ay nakarating sa mga piramide ng Ehipto at sinira ang mga dalampasigan at pampublikong lugar gamit ang kanyang malalaking paa. Kaya ang tribo ng Iwi nararating ang kanilang banal na lugar para sa ritual. Gia umaabot sa tuktok at nakakadama ng di nakikitang banig kung saan natutulog si Mothra. Naglilipat siya ng kanyang enerhiya at ang bathala ng mga Titan ay nagigising. Sinarado ng tribo ang portal at hinayaan si Mothra na makarating sa ibabaw ng lupa kasama si Gia, kung saan si Kong ay nakikipaglaban kay Godzilla. Si Kong sumusubok na ipaalam sa mga tao ang Pero patuloy na sumisipa si Godzilla. Si Kong tinatanggap ang ilang masasakit na suntok, ngunit nagsisimulang magsumikap sa pag-atake gamit ang kanyang mga elektrikong pagtatapon. Sinusubukan niya sa isang panalo, ngunit hindi tumitigil si Kong hanggang sa sumakay si Mothra at itigil ang laban. Ini-inform tayo sa paparating na panganib. Ay ang tribo ng Iwi magpapadikit ng portal para sa hari ng sugat sa pamamagitan ng pagbuhos ng pula liquid sa likido. Ang mga bato lumilipad sa langit upang lumikha ng isang pananggalang na kalasag. Ngunit sinira ng hari ng saksak ang lahat. Siya ay naghagis ng malamig na atake at winasak ang portal. Sumugod ang hari ng saksak labanan ang tribo ng Iwi. Ngunit ipinakilala ng koponan nina Andrews ang libo-libong veteration sa hari ng saksak upang guluhin siya. Siya
Dinala ang portal para lumipad.
Swerte, sila ay daligta. Sa makinanema, sina Kong at Godzilla ay sumali at nagsimulang magkaroon ng kahanga-hangang laban sa Scrolling King. Si Godzilla ay may kapangyarihan labanan si Shimo muli. At si Kong ngayon ay mas makapangyarihan pa, kaya ang pagtalo kay Scar King ay masaya. Sinusundan nila ang isa't isa sa portal at nag-aaway gamit ang electrifying na mga atake. Kong nakakakuha ng kanyang palakol at ang kanilang mga armas ay nagkakasugpong ng may matinding lakas at saya. Inbon sa Ngononggoy ay tumutulong laban sa Scar King. Si Godzilla lumalaban laban sa monstrong nagyeyelo. Umaasa si Mothra na matulungan siya makatakas sa mga nagyeyelong bagyo, biglang nawawala ang grabidad dito at maaari silang mahulog sa portal. Ladit nakarating sa daigdig, at ang hari ng mga pasa ay nas maghari sa daigdig. Pinapayagan ng alaga sipsipin enerhiya ng araw at hayaan mundo muling maburol. Gusto niyang ibalik ang bagyong yelo at sa paraan mang nakakasira ng mga dalampasigan ng Brazil. Pumasok si Godzilla at nagbigay ng matitinding suntok sa kanyang mukha. Nahulog ang kanyang mga ngipin at nakita ni Kong ang pagkakataon upang tumawa. Labanan ng lahat ng mga halimaw, sumisira sa lungsod. Si Shimo ay sumusubok pabuguan ang kamay ni Kong gamit ang ice attack, ngunit si Godzilla bumabato ng lasers upang pigilan siya. Ang baby monkey ay nasa loob pa rin ng Hollow Earth, ngunit nakakahanap ng pagkakataon na dalhin ang sandata ni Kong pabalik sa ibabaw ng lupa. Si Kong ay sinusubukang sirain ang makintab na diamante sa sandata ng hari ng sugat. Swerte! Narating ng batang unggoy ng maayos at binunot ito ng palakol ni Kong. Sa di inaasahang pangyayari, nawala ng lakas si Scar King at sinira ni Kong sa paligid. Si Shimo ay malaya na ngayon at ang kanyang mga alagang hayop, ice attack pumatay sa, sinira ni Kong ang kanyang pag-iral. Ibinalik ang daigdig sa kanyang normal na posisyon. Pinapayuhan si Zaya na mabuhay kasama ang kanyang tribo at masaya siyang makita ang kanyang mga kababayan. Ang si Kong ang bagong emperador ng kanyang teritoryo at pinalaya ang kanyang mga tao mula sa mga Scar. Si Haring Shimo at si Baby Monkey ang kanyang mga tagamasid. Ngayon, si Godzilla may bagong lugar para matulog ng isa pang taon. Mahalin ang pelikula, magkomento. Kung gusto mo mag-cover ng mas marami pang bagong pelikula, mag-subscribe sa channel.
Salamat sa panonood.